We're here sa SM. So, papasok na nga kami, guys. Lalakad kami.
Naiihi na po ako.
Naiihi na daw siya. Lakad ka. Lakad ka. Lakad lang. Sa taas pa yung ano siya. Dito na kami sa SM bukas na, guys. Naglalakad na nga. Jump!
Ito na, mami, sana only flower. Mami, ito na mo sana.
Sinabi ba yung flowers kay mama? So, eto nga yung promise ko, mag-SM kaming dalawa. Ayan na nga.
Naiihi na talaga ako.
Dadayuhin lang niya dito token. Layo-layo ng...
Oh, naiihi na ako.
Iihi na daw. Eh, mag-CR. Ay, dapat sa Jollibee. CR na nga kami guys sa Jollibee. Ala, iihi na talaga.
Nakaihi ako. Mami, nakaihi na ako. First na
Sakit na untog ako sa jeep. Ito, naglalakad na nga ako. Ito nga kala kami guys sa SM Cabanatuan.
Eh, dito ka ba? Mami, dito ka ba pumupunta sa Chowking?
Dito sa Cabanatuan, sa Nueva Ecija. Aray ko, sakit.
Dito ka ba pumupunta sa Chowking? Mami?
Ang sakit na.
Ha?
Ha?
Dito ka ba pumupunta sa Chowking?
Oo.
Ha?
So, gusto niya mag-Kidzoona. Wala akong medyas.
Sa Chowking?
Yun wala akong medyas sa kalimutan ko. Ay, SM dito. Sakit.
Mami, may isa pa palang daan doon.
Galing parking yun. 1 month na nga, guys.
May galing parking?
So, oo. 1 month na nga.
Alam mo,
Na kami ng elevator. Dito kami sa elevator. Sakit ang ulo ko. Nauntog. Paakyat na kami. Paakyat na. Ba? So, ayan, naglalakad na. Yes. National Bookstore. So, na pumunta sa National Bookstore. Gusto daw niya pumunta sa National Bookstore. Mamaya na lang, guys. Bye.